Uh, it's eight o'clock. Let's wake up and let's turn on the light. Open the window first. Okay, let's go. So, let me open the window. Wow. Look. Sunrise. Very nice. Wow. Mm-hmm. Very nice morning. Wow. So cool. Kaka ano lang ng sun. Ang ganda. Basta may buhay, may pag-asa. Okay, so open lang natin para may fresh air. Ganda ng ano, yan yung sa outside. Very nice. Okay, so coffee, coffee. Ayun. So, and now, um, to be continued sa ating mga discussion regarding sa aking Okay, so um, toasted bread for breakfast with peanut butter. So, yan lang minsan kinakain namin during breakfast. And then, of course, with a cup of coffee. Okay, so to be continued tayo and uh, ngayon dahil uh, meron tayong mga followers na curious kung magkano talaga ang kitaan dito sa Paris, France. Lalo na sa amin na mga professional cleaner, professional nanny, babysitter or helper dito sa bansang Europa. So, iba't iba po ang rate uh, ng Europe countries. Iba sa France, iba sa Italy, iba sa Spain, at sa iba pang lugar ng Europa. Iba-iba ang mga rate. So, dahil nandito ako ngayon sa Paris, France, pag-usapan natin kung magkano ang regular or basic rate dito. So, sa ngayon, uh, may mga ibang amo na nagbibigay pa rin ng ten euros per hour or even nine euros. So, pag, ang i-discuss na lang natin is yung ten euro uh, per hour. So, let's say sa isang araw, nakapagtrabaho kayo ng eight hours.
as a part-time. Minsan, ang mga part-timer nakaka ten hours sila, nakaka twelve hours or fifteen hours. So, hanggat kaya nila, gagawin nila yon. Pero, ngayon is uh, stick tayo dun sa eight hours. So, kung ten per hour, sa eight hours, ang isang araw mo niyan is eighty euros per day. Euro ang pinag-usapan natin dito. Mamaya, i-discuss ko na lang kung magkano siya in peso, yung total na. So, dahil nasa Europa tayo, eighty, eighty euro yung basic na ten per hour. So, yung eighty euros na yan, sa isang araw mo, dahil nakapag eight hours ka, uh, times five days. Kasi five days ka nagtrabaho, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. So, magiging three, meron kang three hundred fifty uh, euros per week. three fifty. So, okay na siya dahil may three hundred fifty ka na for five days. Ngayon, kung gagawin natin siyang isang buwan, more or less magiging uh, one thousand four hundred fifty euros ka. So, yan yung basic na nare-receive ng mga Pilipino dito. Nakaka one thousand four hundred sila, nakaka one thousand five hundred sila. So, ito ay sa ten euros per hour. So, kung meron kang one thousand four hundred fifty euros, ang total niyan, kung i-convert natin sa Philippine peso, is meron kang eighty-seven thousand pesos. Yun na siya yung parang net mo, eighty-seven thousand. Malaki na. Kung i-compare natin sa Philippines, malaki na siya kasi, oh wow, naka eighty-seven thousand ka. But wait, there's more. Sa eighty-seven thousand na yan, marami tayong mga expenses na ikakaltas dyan. Pero sa next video na natin yan. Kasi ang pag-uusapan muna natin sa ngayon ay yung basic na sahod dito. Kung ten euros per hour ka. So, ang magiging per month mo niyan ay eighty-seven thousand pesos. So, yan po ay um, average lang po natin ha. Hindi yan siya nag talagang one hundred percent yan talaga makukuha. Pwedeng mababa pa dyan, pwede ring mas mataas pa dyan. So, ngayon, uh, let's move to kung twelve euro, nakahanap ka ng employer na nagbibigay naman sa iyo ng twelve euros per hour. So, kanina is ten, ngayon twelve euros. Magkano naman ang isang buwan yan? Diretso na tayo sa isang buwan.
Kung may employer ka na generous, magbibigay ng twelve euros per hour, which is, yes, meron naman talaga ngayon, magbibigay ng mga twelve euros per hour. Ang magiging sahod mo niyan sa isang buwan is uh, one hundred fifteen thousand two hundred pesos. So, nag-level up ka na kasi nakahanap ka ng amo or may amo na nag-increase ng sahod mo. So, okay na siya. May one hundred fifteen thousand two hundred pesos ka na. So, not bad, di ba? Kung i-compare naman natin sa Philippines. Ito ay sa, ano lang to siya, eight, uh, sa eight hours pa lang to. Dahil yun lang yung ano natin pag-usapan sa ngayon. Pwede, uh, mga Pilipino dito, hanggat kaya nila, pwede nilang gawing ten hours per day or twelve hours per day. So, sa basic lang tayo. Now, let's move to may amo ka na much generous siya, na nagbigay siya ng, tinaasan ka ng fourteen, uh, nagiging fourteen euros yung per hour mo. So, magkano na yan siya in one, uh, in one month? So, sa ten euros, meron tayong eighty-seven thousand. Sa twelve euros, meron tayong one hundred fifteen thousand. And sa fourteen uh, euros per hour naman, ang sahod natin yan ay one hundred thirty-four thousand four hundred pesos. Kung makahanap ka ng employer na ganyan. So, iba't iba ang mga rate ng mga Pilipino dito. Like ako, may employer ako na nagbigay ng twelve euros per hour. Meron ding nagbigay ng thirteen. Meron ding nagbigay ng fourteen. So, iba't iba ang magiging ano mo niyan, rate. Ngayon, itong pinag-usapan natin ay yun lang yun siyang um, uh, Monday to Friday. So, ang diskarte ng mga Pilipino dito, may mga Pilipino na nagtatrabaho during weekend, Saturday, Sunday, papasukan nila yan. Kaysa nakatenga lang sila sa bahay, wala silang gagawin. Ayan, or nagsawa na sila kakaikot-ikot dito sa Paris. So, gusto na nilang kumita pa. So, magtatrabaho sila ngayon. Saturday, may trabaho ulit sila. So, madadagdagan pa yung mga, yung mga amount na yan. Sunday, may extra pa sila, madadagdagan. Kaya yung iba dito, aabot sila ng more than two hundred thousand. Depende sa diskarte mo kasi yan. Depende sa kakayanan mo. Pero kung parang feeling mo naman, ah, okay na sa akin yan, naka one hundred K na ako, okay na sa akin yan, naka ano na ako. It's up to you. Pero hanggat kaya ng mga Pilipino, go lang ng go, 'di ba? So, ngayon, Um, yun siya yung mai-share ko na parang basic, basic na mga amount dito. So, depende na lang sa'yo. May iba kasing amo din, may fifteen, may nagbibigay na rin ng fifteen euro, sixteen euros, lalo na pag matagal ka na sa kanila, yung iba tinataasan sila. Ev-, uh, every two years, every three years tinataasan. So, so far sa akin, um, merong isa na nagtaas from nung dumating ako, thirteen euros ako sa kanya. And then, after three years, uh, tinry kong makipag, uh, negotiate na uh, mahal na ang mga ano, inflation na ngayon, mahal na yung pamasahe, yung mga bilihin. So, tinaasan niya ako, ginawa niya akong fifteen euros. So, ganon. Depende din sa performance nyo. Kung maganda yung performance nyo, uh, pwede naman kayong makipag-negotiate sa mga amo. At makikita naman nila yan na, ah, okay, oo, matagal na to sa akin, five years na to, ten years na to, tataasan ko na to. Kahit pa piso-piso lang yan na taas, malaking bagay na yan. May ibang amo pa rin dito na, uh, never, hindi pa rin sila nagtataas kahit pa naka ten years ka na sa kanila, naka five years ka na, hindi sila nagtataas. So, depende sa makikita mong amo. Maraming mga amo dito na mababait, marami ding mga amo na hindi. So, ganun talaga ang tao, ganun talaga, may mga employers na ganun. So, uh, next time, ang pag-uusapan naman natin is yung mga expenses. Kung magkano ang expenses based sa na-experience ko at na-experience din ng mga kakilala ko. Uh, isi-share ko yan sa inyo and also kung paano makahanap ng trabaho dito sa Paris, France. Dahil hindi rin po madali makahanap ng trabaho. Kailangan mong uh, may tiyaga ka, determinasyon, tapos ayun, marami ka ng, marami kang mga kakilala na tutulong din sa'yo. May mga ganun. So, pag-usapan natin yan sa next video natin. Sa ngayon, yan lang po muna ma-share ko and see you on my next video. Thank you! Bonjour! Bye!